Good day, mga ka-idol, karon kay naa ko sa bukid, ako na ning dauban diri akong gipang-sprayhan kay pwede na maging layaan ni. Ya. Na dire ay mao ning mangga, no, katong magpuhupo karon hawa na kayo, ako na ni puli diha. Kay bugnaw mga nindot kay lingkuran niya, makita sa dito nga atbang kalsada, nindot kay view, no. Hawa na kayo. Samot nag malimpyo ni nako, nindot na kani tanawon. Ako na ning dauban kay basig muuwan day, kaluy-an muuwan ako ning tamnan. Kung mapay uwan, mapaabot jud ani no sa ning uwan adto pas panuig guro kay nganlan nag Mayo, June, panuig man kuno na, aw, paaboton ko ni kay wa may problema nag motubo ang sagbot kay nara man ko spray. Sprayhan naman sa nako niya. Nakuha naman yung mga tag-as kay no, pila na ni ka buwan wa gid ni siya ma tamni nya. Aw, tuig guro ni kay perti man yung tag labunga sagbot niya. Karon sugdan na nako kuan, sugdan na nako daob, no. Nakarihawan na, aw, gamay na kini kuwang nga hakbason nya. Daghan kay salamat, no, sa inyong pagtanaw sa akong video nya. Update lang kita mo. Nya palihog og follow ug share. Bye bye.